Hello guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So panibagong araw, panibagong video tutorial po tayo for today. So for today's video tutorial, ang gagawin po natin is stand banner para po doon sa Furry Home na business. Yung ginawan po natin ng Monday ng business card ay ng logo, then yesterday business card. So ang gagawin naman natin ng graphics for them is stand banner. So i-search nyo lang guys kay Canva, stand banner, then mamili kayo ng template doon, then ikulay nyo lang lahat ng elements na nasa template na nakita ninyo. So okay, let's start. So magagawa muna tayo ng color niya. So for example, a yellow-green. So maganda siguro kung gradient na yellow-green, no? So search tayo sa element, gradient, um, beige, and green. Ito yung gagawin nating background. Then set images background. Ayan. So perfect. And then after that, mag-add tayo ng ibang elements. For example, a dogs. Okay, frame. Dog frame. A frame dog. Hmm, wag na. Tingnan natin sa photos. Mas maganda sa frame, frame, sa graphics. <laughs> Nakita ko na ito. So, lagyan natin siya dyan. Lagyan natin siya ng frame, with three D frame. Tingnan natin kung bagay siya ng frame. Hmm. Ayan. Tapos, maglalagay tayo ng title, ay ng, mag-add tayo ng text. So, ilagay natin dito is, yung kanilang name, business name. So, ano pa ilagay natin tagline? Palitan natin yung font niya. Delete natin yung ano guys, ito. Wait lang. Dito natin. Okay. Tapos yung business name nila is palitan natin ng font din. Laki na natin. Tapos guys, yan. Maglagay pa tayo ng effects dito sa, oops, spacing. Try natin maglagay ng effects, outline. So, hindi. Maglagay muna tayo guys ng kanilang logo. Tapos i-erase natin sa logo yung kulay ng banner na gagawin natin. For example, ito. Click nyo lang yung tatlong dot. Kapag naka-laptop kayo, kahit nasa iPad kayo or phone yung gamit nyo, click nyo yung more. Pag laptop naman, tapos may mouse kayo, right click. And then apply colors to page. Let's see. Oops, mali. Yung ano lang, yung tawag nito. Yung papalitan ng color is yung tawag nito. Ito lang. Dog na lang. Ay, hanap tayo dito ng nasa bathtub na dog. Tapos mag-add tayo ng text. Liliitan lang natin. Ang ilalagay naman natin sa text ay where comfort meets care. Ayan. Tapos, another dog in-house naman.
Soft opening. Soft opening promo. Set natin yung promo dito. Layer. Bring to front. Ayan. I-group natin itong mga to. Maglalagay pa tayo ng isa pang tagline. Yung tagline na ilalagay natin dyan na isa pa is Pampering Pets with Love and Luxury. O kaya Comfort, Safety, and Love all in one place. Ah. So, ang gagawin naman natin dyan is Paw, Dog Paw. Mag-add tayo ng Paw, Paw Patrol. Ganda na ito, no? Gawin natin itong background. Wait lang. Parang gusto ko siya gawing black na lang lahat. Yan, just make it sure na nasa center siya, guys, ha. Tapos i-group natin sila. Lagay naman natin siya dyan. Hindi natin siya ma-edit. Ay, ito tayo pala. Maglalagay tayo sa kanya ng shadow. Outline. Ano yung color ng outline niya? Yung black. Yung size ng outline. Siguro magandang outline dito, guys, ay... Hindi, okay na yan. Okay na ako dyan. Yung layer niya, i-bring to front natin siya. Group natin yan. Dito ka kasi may soft opening ka. Ito dito. Okay. Lagay natin ng paw print. Paw mini print background. Paw print background.
Tapos shift guys, para ma- mag-group natin yung mga paw print and then copy. Copy, duplicate pala. Tapos hanggang sa malagay natin sila sa baba. Isa pa. Ayan. Tapos shift ulit. Kasi kiklik natin lahat ng paw print. And then group. Tapos isasend natin sila to back. Ayan. Tapos, yung transparency is babawasan natin. So, okay na yun guys. Okay na ako dyan. Ito, lakihan natin ito ng konti. Kasi maglalagay tayo dito ng contact number nila. For example, phone elements. Phone icon. Tapos guys, gawin natin siyang normal lang na text. Tapos black lang. Alisin din natin yung effects niya. Then evolve na lang natin para kita. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone, all of my doubt. Then email icon sa elements. Okay na yan. Sample lang naman to guys. Pwede naman natin itong itabi lang din ng konti, no? Pero yung address niya mahaba pa din.
Block natin. Sorry guys, hindi na pala ako nagsasalita. So, block natin to. Ang tagal kong hindi nagsalita, no? Inayos ko kasi. <laughs> Sorry na wala sa isip ko. Ano ba yan? Alisin natin yung, ayan, yung effect ng soft opening na word. Then, palitan natin siya ng black. Parang hindi gumagana yung pagiging creativity ko today. Hindi ko alam kung bakit. Ay, hindi. Huwag na tayo maglalagay ng soft opening kasi meron na pala dito soft opening promo for lodging. So, okay na yung ganyan. Mag-add na lang tayo ng mga dog bone. Dog. O kaya bone. Lagyan natin siya dyan. Tapos, ibang buto naman. Dito naman yung iba. Hmm, patago-tago lang natin yan. Tapos, hindi siya napapalitan ng kulay, no? Hindi na tayo ng ibang color ng bone. Pow, pow, paw print naman. Paw print. Heart na paw. We're gonna put it here. Kasi puro na siya paw. Alam mo, kulang tayo sa words. Hindi ko alam kung saan. Parang natatamlayan ako sa ginawa ko. Medyo natatamlayan ako sa ginawa ko. And it's okay. So, kailangan natin i-lock yung background. Lock muna natin siya dahil nagagalaw-galaw na naman. So, kanina guys, yung ginawa ko, binawasan ko yung transparency ng background. Kasi, para hindi siya masyadong ano. I-group natin ito, tapos itaas natin ng konti. Yan. So, okay na ako dyan for now. This is, a, this is, uh, example lang naman to guys. Isasend din namin to sa kanila, pero kung meron pa silang gustong ipadagdag dyan, wala namang problema yun. Wala namang problema sa amin yun. So, ganyan lang guys, kadali gumawa ng banner for Furry Home. Hindi ko alam kung Furry Home or Furry kasi di ba fur parents, baka Furry Home to. Welcome to Furry Home, where comfort meets care. Soft opening promo for lodging, tapos comfort, safety, and love all in one place. Ayan, so pwede ba naman tayo gumawa ng iba pa? Ng ibang design o ibang ano naman, ibang tawag nito, ibang size naman ng banner. So, gagawa tayo niyan this week ng ibang size naman kasi gagamitin naman yun for their co- cover photo sa Facebook. Ayan. So, by the way guys, thank you for watching. So, kung meron kayong mga katanungan, ayan, i-email nyo lang po kami or mag-message lang po kayo sa aming Facebook page, Graphic Design Daily. And then, open pa rin po ang aming partnership program. At kung gusto niyo magpagawa ng layout, kontakin nyo lang po kami. Hindi pala Wednesday. So, mag-a-announce po tayo later ng uh, schedule ng ating live para sa Thursday, para bukas. So, yun lang guys. Thank you for watching. See you on our next video. Uh, see you to our see you on our next video tutorial. Bye! Ingat!